Ngayong araw na ito pa lang, baka marami na ho siyang gagawing tungkulin, mga panayam, kung ano po ng mga impormasyon kinakailangan malaman po ng ating mga kababayan ngayon pong bisperas po ng election 2025. Chairman Garcia, sir, magandang magandang umaga po muli sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa DZBB, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Orly. Sa mga kababayan natin, magandang magandang umaga rin po sa inyong lahat.
May mga ilang katanungan lang kami at alam natin siguro ngayong araw, tama ba? Nakatulog pa ba kayo nakalipas na araw? <laughs> May nagtatanong dito, natutulog pa ba si Chairman?
<laughs>
Abay, kahit anong oras yung interviewin sa DZBB, sumasagot eh. Palagay ko naman, kasi maayos naman yung itsura ni Chairman na nakita kami ng Lunes. Chairman.
Alam niyo po, talagang medyo ilang oras lang ang ating naitutulog, pero ang importante po, sana maging maayos naman yung ating halalan at sana yung mga kababayan natin, Sir Orly, napaka-importante, boboto sana tayo.
Mm-hmm.
Sapagkat siyempre sayang po lahat yung efforts natin. Kung hindi naman po tayo boboto rin, pagkatapos hindi mare-reflect yung ating sentimiento sa pamamagitan ng ating mga balota.
Okay. Bago ho yung mga nais natin siguro iparating, lalo na yung mga nagsusumbong simula pa kahapon na may nakikita silang mga namimili, namimigay ng pera or considered vote buying. Chairman, ano ba yung naipaliwanag natin na nakalimutan ko lang eh, yung parang nagkaroon kayo ng final testing and sealing and then binasa ang isang balota na nag-overvote. Ano hong paliwanag nga pala ng COMELEC po doon, Chairman?
Ay, opo, Sir Orly, meron pong ginawa yung isa pong bumoto doon sa Davao na kung saan ang ginawa niya, parang nag-experiment po doon sa balota.
Aha.
Halimbawa, naglagay siya ng star sa halip na sinade yung balota. Ang tanong, bibilangin ba yon ng balota, ng machine?
Mm.
Ang sagot po, yes, bibilangin po yan ng makina kahit na star yon. Naglagay po siya ng linya, pahaba at saka pahalang, bibilangin ba yon ng balot ng machine? Ang sagot din po, yes, sapagkat yan po ay pagka basta 15% nung mismong bilog ay nalagyan, ay yan po ay mabibilang ng makina. Meron po naglagay din siya ng tuldok.
Ayun.
Sir Orly, ang tanong, yan ba ay bibilangin? Ang sagot din, yes.
Oo.
Ngayon po, meron po siyang 14 na ganon na ginawa.
Okay.
Yung dalawa po sa 14, Sir Orly, yung bilog na nakikita natin, sa halip na lagyan ng shade yung loob, nilagyan po niya ng square sa labas ng bilog. Ibig sabihin, yung bilog nasa loob ng square. So sabi niya, 14 ang kanyang binoto, and therefore, bakit lumabas pa rin ang resibo at may lumabas na ang naiboto niya ay 12.
Hmm.
So dapat daw walang boto sapagkat 14 ang naboto niya.
Oo, yung tinesting nyo kasi nung Monday dito sa DZBB, Chairman, nakalagay, yung may sumubok di ba na 15, nakalagay doon overvote. Walang binasa kung ilan sila doon.
Tama po.
Nakalagay lang doon yung overvote.
Wala pong binasa.
Oo. Ano nangyari po doon sa Davao?
Yes po. So, So ang katanungan po niya, bakit binilang, dapat overvote? Ay talaga pong bibilangin sapagkat yung 12 ay meron po shade ang loob ng bilog. Pero po yung dalawa na bilog tapos nilagyan ng square sa labas
Ah, oo. Hindi binasa 'yon.
ay opo, hindi po siya boto kasi siya po ay marka sa balota.
Ah, okey. Ayun pala 'yun, oo. Kasi ang pagkakaunawa ko nung na-report na 'yon ay sa loob pa rin ng bilog siya nag-shade at tapos may square sa labas. Hindi pala, hindi niya binilugan yung bilog, gumawa lang siya ng square sa paligid ng bilog na 'yon na dapat bilugan.
Yes po, Sir Oli.
Ah.
At yun po ay hindi boto. Kaya po sa mga kababayan natin, huwag na po tayo mag-eksperimento bukas.
Mhm.
Bukas po, shading lang tayo. At hanggat maaari, huwag na lang tuldok. Pwede na po i-shade ng kahit paano, kahit nga po lumampas doon sa bilog na mismong katapat ng kandidato.
Mm.
Okay lang po yan, bibilangin at bibilangin po yan ng ating pong makina.
Okay. Chairman, mga ilang reklamo na ho na nagbebenta o bigayan ng pera inyo natanggap simula po nung nakalipas na mga araw hanggang kahapon dahil harap-harapan daw ho, pinakikita yung pila, binibigay ng envelope, pinagbibigay alam sa pulisya pero wala raw hong dumarating. Yung mga ganong mga klaseng balita ho kahapon eh.
Huwag po mag-alala mga kababayan natin, nakamonitor po tayo. Maaaring hindi man talaga diretsong pinapakialaman ng ating Philippine National Police for whatever reason. Alam po namin yung mga, naku, dyan po sa Quezon City, ilang distrito po yung blockbuster. Akala mo naman nanonood ng sine, pagkahaba-haba. May ilang buildings dyan, dyan naman mismo na nagkakaroon ng bilihan ng boto sa iba't ibang parte ng ating bansa.
Mhm.
Nakamonitor din po kami dahil may mga reports po kami. Alam nyo, meron kasing nilabas ang PNP Legal Service, kung hindi tayo nagkakamali. Ang sinasabi po kasi nila ay hindi sila otorisado magkaroon ng warrantless arrest.
Yun nga eh.
Sinasabi po namin at nasa amin pong patakaran, Sir Orly, allowed ang warrantless arrest sapagkat yan mismo ay pinapayagan ng 1987 Constitution at yung mga desisyon ng Korte Suprema, lalo pa kung yung aarestuhin mo ay caught in flagrante delicto o yung bang caught in the act sa harapan mo na ginagawa mismo ang krimen.
Yun. Mm.
So bakit ka pa kukuha ng warrant of arrest sa mismo mga korte, lalo pa't ito ay ginagawa na sa harap mo?
Lalo't lalo na ngayong araw na ito, bisperas, mabuti't binanggit nyo yan, at least malaman ng iba't ibang mga distrito ho ng pulisya na maaring ating pwedeng gamitin sa pagtunton o paghahanap dito sa mga nagbibigayan. Ngayong araw nito ng Sunday, meron bang nakikita kayo rito dapat pag-ihikayat na gawin sa PNP o anumang ahensya ng gobyerno na makita?
Ay nako, Sir Oli, opo, tama po.
Tama po, Sir Oli. At kung sakasakali namang ididemanda sila, sa amin naman po sila ididemanda basta nakita namin ginawa nila ang kanilang tungkulin ng nararapat at tama.
Oo.
Eh, wag po sila mag-alala sapagkat kinakailangan pigilan po natin ang mga ito sapagkat kung sakasakali ginagawa sa harapan natin, pinagtatawanan lang tayo ng mga mamimili ng boto na yan, ng mga kandidatong yan, dahil sasabihin nila, pulos kayo ngawa, wala naman palang ginagawa, hindi naman pala kaya.
Tama.
Hindi po pwede yan. Kaya po, again, ang ating pakiusap sa ating pong Philippine National Police, sana ipakita natin sa mga mamimili ng botong yan, hindi natin papayagan yan. And we will definitely protect all of you kapag ka po ginawa natin ang tama ang ating tungkulin.
Mabuti na lang napag-usapan ito ngayon. Malamang maraming mga lalabas at pupunta sa mga ganitong may mga pila, kunyari para yan sa mga watcher, pero yung pa rin nagbebenta na ho, namimigay na ho ng mga pera para makabili ng boto. Meron ho bang, hindi naman siguro hayagan, pero meron bang maaring gagawin pagtunton sa mga ito ang COMELEC at ang PNP, lalo na sa mga ipararating po sa inyong kaalaman itong gantong klase ho ng bilihan ng boto, bentahan ng boto?
Opo, tayo po yung nakikipag-ugnayan na sa Philippine National Police, sa liderato po nila, upang kaagad na masolusyonan ang ganitong klaseng problema o predicament. Nako, nagkaroon na po kami ng problema dyan sa may area ng Catanduanes dahil lang dyan sa hindi po pagkibot, lalong-lalo po ng PNP na sawatayin yung pong pamimili ng boto.
Mm.
And that's why nagkaroon ng problema yung aming pong local COMELEC. Kung kaya naman, again, ating pong inuulit, Sir Oli, ang ating pong instruction sa PNP bilang aming pong deputized agents na kinakailangan pigilan natin ang pamimili ng boto, mang-aresto tayo ng mga tao kahit po walang warrant of arrest, sapagkat yan po ay tahasang krimen na ginagawa sa ating pong mga harapan.
Mhm. Maaari silang makipag-ugnayan ano po sa local police o sa local COMELEC office. Tama ho, Chairman?
Opo, opo, at kung kinakailangan po, yung mga makakapal na mga kandidato na namimili, i-video po natin yung kanila pong ginagawa.
Mm. Ayan.
Maaari hindi namin kaagad dyan maayos ngayong araw na to, Sir Oli, o madesisyonan ngayong araw na to. Pero tatandaan po ng mga kandidato, kahit na sila'y manalo na, mahahabol po namin sila. Dahil remember, maaari hindi sila ma-disqualify, pero meron pong election offense na may 1 hanggang 6 na taon na pagkakakulong. Sa mga kababayan po natin na nagbebenta ng boto, madadamay din po kayo. Yan din po, Sir Oli, ay punishable ng 1 hanggang 6 na taon na pagkakakulong.
Oo, yung 6 years imprisonment pa lang, dapat na nilang isipin yun at maituturing yun na parang ano na, dahilan para hindi ka na pwedeng tumakbo. Yung moral turpitude issue ba 'yon na, Chairman? Maituturing ba yung ganun 'yon?
Opo, alam niyo po, sana nare-realize din ng lahat. Isang araw ito, kikita kayo. Pero kapag po nakasuhan kayo, hindi lang po yung kulong, Sir Orly.
Oo.
Yan po ay may kasamang perpetual disqualification to hold public office. Eh, isipin niyo kung sa mga susunod na panahon, bigla kang tatakbo, ma-appoint pala sa pamahalaan. At pagkatapos ay nakonvict ka ng vote buying o kaya vote selling, hindi ka po makakapanungkulan sa pamahalaan. Hindi na po niyo masabi ang buhay natin. Baka later on kakailanganin niyo na mapunta sa pamahalaan.
Aha. Ang isa lang sa ito, panghuli lang dyan sa paksang yan, Chairman, isa lang sa naobserbahan ko nito nakalipas na mga araw kasi meron tayong pagbabantay doon sa mga heavy withdrawal o yung paggamit ng mga e-wallet sa pamumudmod ng pera na kung sunod-sunod na may 500, 1,000, 1,200 ang pagdidistribute, eh, medyo dapat alerto ho yan kayo o ang AMLC. Isa sa mga napansin ko, bagamat binabantayan yung mga bangko, yung mga nawi-withdraw, ang dapat din siguro tingnan yung mga junket operator kasi parang sila yung legal, pwedeng gumawa ng heavy withdrawal dahil gamit-gamit nga nila ang kanilang commitment sa mga casino. Eh hindi kaya posible nagagamit yun ng mga kandidato, idaan sa mga junket operator ang ganitong heavy withdrawal para magamit sa vote buying?
Kahapon po may naaresto dyan sa Cebu, kung di tayo nagkakamali.
Sa Cebu, oh, tama yun, 400 million.
Parang meron pong,
400 million. Oh.
opo, dala-dala po yan ng mga foreigners na pera. Pero maliban po dyan, Sir Orly, gusto ko liwanagin.
Mm-hmm.
Wala pong nakapamili sa ating pong mga platform na gamit, katulad ng GCash, PayMaya, wala po.
Okay.
Sapagkat sobra po sila nagbantay, hindi sila pumayag na magagamit mismo yung platform po nila.
Yun nga eh. Mm-hmm.
At yan po napatunayan. Kaya po ang problema, bumabalik ngayon yung iba. Yung sa traditional na pamimili, talagang dinadala sa isang kubol, pinapapasok yung tao kasi nga para walang ebidensyang makita at pagkatapos lalabas yung tao. Yung iba naman pinapupunta sa isang building o kaya naman sa isang compound, sinasaraduhan ng gate.
Mm-hmm.
Pero pagkahaba-haba ng pila, yun ang hindi nila masolusyonan yung mga kandidatong ganyan. Kasi nakukuhanan ng video, ng pictures, yung mahabang-mahabang pila.
Mm-hmm. Magandang pagtuunan ng pansin yan na butit nandiyan kayo, Chairman, itong maaring gamitin para magkaroon pa rin ng heavy withdrawal, gamitin pa rin yung pera na mawi-withdraw sa pamumudmod ng pera. Yung ang natuklasan natin ng pangyayari dyan sa Cebu, mga posibleng mga junket operator, yung mga kasosyo nito na maaring mag-withdraw at gamitin sa pagbili ng boto sa halalan yung kanilang mga tanggapan.
Opo.
Ano?
Oh, maganda siguro tingnan yan.
O palalabasin na kunyari nanalo sa casino, kunyari eh, big, big ticket, big time na nanalo sa casino.
Yan. Oh. Oo, maganda yan.
Yung pala gagamitin lang sa pamimili ng boto.
Oh, maganda siguro pag-aralan din natin sa darating na mga panahon dahil ito pa rin itong isa sa mga hindi nababantayan eh. Anyway, Chairman, ano nga ho palang mangyayari na ho dun sa mga naaresto na ito yung gusto natin mangyari, yung pupunta sa isang kandidato sasabihin ipapanalo kita. Puro na lang kasi reklamo ang ating naririnig. Sabi natin noon, huwag kayong magreklamo, dapat pinapahuli ninyo. Ayun, may nahuli, <laughs> labing isa. Ano, ito lang ho, namumukod tangi ho ba ito? Meron din mga nakarating sa inyong tanggapan na marami pa hong mga ganito.
Yung pong unang tatlo, apat na nahuli dyan po sa Enrile Cagayan, yan po ay nasa CIDG. Yun naman pong apat din, nung nahuli nung isang araw ng National Bureau of Investigation na kine-claim na sila ay mga taga-COMELEC. Naku, wala po kahit isang taga-COMELEC doon. Mga manloloko po yan at mga nanghihingi ng pera at sinasabi kayang gawa ng paraan yung kanila pong result para lang pumapanalo at kinakailangan minuto lang daw mapapanalo po.
Mm.
Wag po, <laughs> naku, eh, Sir Orly, wag po tayong bibigay sa mga ganyang klaseng panloloko.
Mm.
Kumita na po yan yung mga ganyan. Kung tayo bibigay pa sa ganyan, eh napakadesperado natin bilang mga kandidato.
Yun. Mm. At dapat na talaga ganito, hindi ho yung pinaparinig at sinasabi na meron. Ito dapat na sinusumbong para magkaalaman. Ano? Tama yung ginawa. Paglapit, manghihingi ng 15 million, inentrap. Yun, huli. Yun ang dapat ginagawa sa ganitong mga nagpapakilalang pwedeng manipulahin ang resulta ng eleksyon, Chairman.
Opo, kaya natutuwa tayo dyan po sa nangyari sa Zambales, sa Iba Zambales, dahil nga napaaresto nila.
Mm.
Sana hanggang yung mamayang gabi nalalapit sa inyo at meron pang sasabihin ako, eh, kinakailangan mag-enroll kayo hanggang 7 o'clock ng gabi. Kung hindi, tapos na at makapupunta na sa kabilang side yung aming pong serbisyo.
Mm.
Ay mga style po yun. Wala pong ganyan. Hindi po matatamper. Maniwala kayo yung ating sistema at ang ating proseso.
Alright. Chairman, may pahabol pa ho ba tayo mga impormasyon? Siya nga pala, paalala uli natin ha. Yung mga senior citizen, yung mga PWD, yung mga nagdadalang tao, anytime tomorrow, pwede silang bumoto. Pero meron tayong nakalaan na oras, bubuksan na maaga ang mga presinto ng alas 5 hanggang alas 7, sakaling gusto nila, sila lang. Sakaling gusto nilang bumoto ng mas maaga, senior citizen, PWD at mga pregnant women. Tama ho ba yun, Chairman?
Tama po, Sir Orly, early voting po ang tawag natin dyan.
Mm-hmm.
At yan po'y para sa kanila, handog natin para sa kanila. Yung pong mga mag-a-assist sa kanila, yung mga sasama sa kanila sa mga presinto or polling places, ay pabobotohin na rin po natin kasi kesa naman po magbabalikan pa yung mga assistors natin.
Mm-hmm. Para kung pareho naman presinto, pwede siguro bumoto na siguro. Ano po?
Opo, pwede na po.
Para lang.
So again, inuulit natin, Sir Orly, kung ang pagboto niyo po usually, ang inyong pong presinto ay nasa second floor or nasa third floor, eh pwede na po kayong bumoto sa ground floor. Meron po tayong priority polling place para po sa inyo yan. Ngayon, kung kayo naman po ang inyo pong presinto ay talagang sa ground floor na, ay dito na lang po yung hanapin nyo, yung mismo pong presinto nyo na nasa ground floor.
Okay. Chairman, maraming maraming salamat muli. Unless meron kayo gustong ipahabol na impormasyon, lalo na ho dun sa mga nababalitaan natin na may problema sa mga election officer, election supervisor, baka meron kayo gusto ipaalam sa ating mga kababayan, Chairman.
Sir Orly, gusto lang natin i-announce, uulitin muli natin sa mga kababayan na nasa abroad. Naku, mas minarapat na po natin na extend yung inyong registration hanggang bukas na po ng alas 12. So hindi po ito nung so hanggang bukas na po. Pwede pa kayo mag-enroll, makahabol para makaboto itong ating eleksyon ng midterm, national at sa national po sila, sa senador at sa party list.
Marami-rami ho bang bilang ang tumugon sa ating mga overseas workers dito sa overseas election? Voting?
Padami-dami na rin po, Sir Orly, hindi lang po natin masasabi sa inyo yung bilang ng bumoto sapagkat bawal, pinagbabawal ng batas.
Tama po.
Pero doon sa mga iba pa nating kababayan, naku, 5 minutes lang makakapag-enroll na kayo, 2 minutes lang makakaboto na po kayo.
Tama po.
Kaya baka pwedeng ma-avail natin kaysa pupunta pa tayo sa mga embahada o konsulada.
Alright. Chairman, maraming salamat. Alam ko this is going to be a long day hanggang bukas at hindi po dito natapos. Magkakumustahan, magkabalitaan po ulit tayo, Chairman Garcia, sir. Maraming salamat po sa inyo at magandang umaga po muli and good luck po sa ating lahat.